Pinaimbestigahan na ng Cebu City LGU ang dalawang magkahiwalay na insidente ng landslide sa lungsod kung saan dalawang tao ang nasawi. Nangako naman ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan sa mga pamilya ng nasawi. Si Jesse Atienza ng PTV Cebu sa detalye.
Ito ang retrieval operation na isinagawa ng Bureau of Fire Protection sa Barangay Tisa, Cebu City. Narecover ang katawan ng isang menor de edad matapos madaganan ng gumuhong perimeter fence nitong linggo. Bumigay ang isang istruktura sa pitong kabahayan. Ayon sa mga residente, nagising na lamang sila sa isang malakas na tila may pagsabog.
Kalit gyud pagpaka niya ana, wala na may kalibutan kay natuog man mi. Pagpaka ana, paglingi nako, wala na koy kuan, gupok na ditso mo gipuy-an. Kaya akong asawa ug akong anak na lahos may to sa ilaw, mo ila akong gisiguro rescue. Gigabas na mo dito atong silingan na mo ganing rescue po ditabang. Pagkakuan na rescue na mo ako anak ko, akong asawa, kita ka sa hubag sa akong asawa sir, tanawa na sir. Oo. Oh, suna ka datog na sa kuan.
Agad nag-inspeksyon si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa lugar at kinausap ang mga apektadong residente.
Well, suko kay ko ganina, of course, no? Kay akong gipasusi if number one, naa ba gyud fencing permit, no? Number two, naa ba gyud building permit. Ay, in other words, if there were permits that were issued or that have not been issued and then they went ahead with the construction, then that is already a violation. So diha, they are now liable to our ordinances and our laws.
Inaalam pa kung bakit gumuho ang istruktura. Pinuntahan din ng mga opisyal ng LGU ang Barangay San Jose kung saan isa pang pagguho ng lupa ang nangyari matapos bumigay naman ang isang concrete wall na tumama sa isang bahay. Nasawi ang isang ina habang yakap ang kanyang anak na 6 na taong gulang na himalang nakaligtas. Hindi na inabutan ni Adonis ang kanyang live-in partner na kinilalang si Claire Dosdos.
Pag-abot na mo, wa na. Pero ang bata, nakakibaw gid ko nga iya gyud giprotektahan, nangga mo kay niya. Iya gyud gi ana sa pero diri mga bali gid asa diri ta.
Pinapatignan na ng LGU ang posibilidad kung may structural defects ang bumagsak na concrete wall dahil mahina lang naman ang ulan noong linggo.
I will repeat it, manubag yun ang tagiya ng yuta. And based on the investigation that we will make, if there is findings nga sala yun nila, and again, violations to the laws have been committed, then di ta magpanuko og file og mga cases, either criminal or civil, against those involved.
Nag-abot ng personal na tulong pinansyal ang acting mayor ng LGU ng Cebu City sa mga pamilya ng mga biktima habang pinapagulong na ang pagbibigay ng financial assistance mula sa lokal na pamahalaan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.